Naka-CCTV tayo eh.
Bakit may camera ka pa, kuya?
Para yan sa mga
Ano mo to? Ano yung kinakamera nila?
Oo. At hindi, pagka sabi na ano, naka-gray naman, kung sabihin niya nakapula pa, di, yari siya. Pwede naman to, pang vlog naman to eh.
Oh no!
Kaso wala yung intercom yung isang helmet. Nagba-vlog kasi ako eh. <laughs>
Ano ba vlog ka?
Oo. Kaso walang intercom yan kasi hindi maririnig dito sa ano, sa video.
Oo.
Ako lang maririnig ata.
Humiliation de.
Dapat collab sana tayo, ma'am eh.
Ang kakapal ng mukha nyo.
Sana all.
Collaboration para sana tayo, ma'am ba? Malabon, di ba, ma'am?
Oo, Malabon.
Sure lang natin, baka maya iba yung nasakay ko.
Pag tumingin ka na, kislap ng iyong mata, dala mo ay saya. Nawawala ang pangamba pagkat kapiling na kita. Di na mapipigilan ng pusong tinadhana.
Hindi ka mahirapan magsandal yan, ma'am.
Ha?
Hindi mahirap mag ano, may sandalan.
Ay laging sasamahan ka.
Hindi ka mapapagod.
Kailanman asahang sa'yo lang aking nararamdaman.
Layo pa naman ang biyahe eh. Oh, di ba?
Kanina,
<laughs>
Di dapat mangamba kung minsan ay napapagod ka na.
Yan, maganda. Hawak.
Nandito lang ako.
Diyan, ma'am, pwede may hawakan dyan sa gilid.
Oo nga, meron nga dito.
Oo, tapos sandal ka lang dyan. Relax ba, parang yun sa ano ka, sa opisina. <laughs>
Ikaw ang simula.
Ah, galing kayo kanina doon?
Oo.
Tapos babalik ulit?
May inayos lang ako na gamit.
At sa tuwing Wala, di makikita ang
Ah.
Sinet ko lang.
saya.
Ah,
Sinanay mo ang puso kong laging nandito ka. Pag nahihirapan ka, palaging sasamahan ka. Kailanman asahan, sa'yo lang ang aking naramdaman.
mabilis ata yung ano natin ah.
Ha?
Kasama natin, andyan na agad ah. Maunahan pa tayo nito. Pero tama na yung takbo natin, wag yung sobra.